Eto pa po, nagsorry na daw kasi etong si Baste kay Senator Imee Marcos. Alam niyo naman, pa-hero ngayon atong si Senator Imee Marcos. Gusto niya kasing isipin ng publiko na sa away na ito, siya pa rin yung mabuti. You see, may plano yan. Ano ba? May plano yan. Kasi gagawin talaga ang lahat. Isasakripisyo kuno ang kanyang mga sinasabi laban sa kanyang sariling brother. Okay? Para lang makuha pa rin ang boto siguro ng mga DDS. Akala niya kasi buo pa yung DDS. Doon kasi sila umasa, okay, nung panahon ng kampanya, nung panahon ng election, naniniwala rin ako na umasa ng konti etong si BBM sa mga taga-suporta nga ni Duterte. So ganyan po ang nangyayari kay Imee Marcos ngayon. Hanggat kaya niyang makipagplastikan at magkunwari, gagawin niya yan. Dahil may ambisyon niya. Alright. So yun, nagsorry na daw etong si Baste sa kanya at okay na daw sila. Ganun lang kasimple yun. Okay na daw. Tamad yung kapatid mo. Dapat mag-resign dahil wala naman talagang makabuluhang plano or wala naman talagang malasakit or aspirations para sa ating bansa. Yan po ang sinabi ni netong Young Duterte. Sabi, nagkausap na kami, okay na, para may gustong nag-aaway daw sila. <laughs> Meron daw mga tao na gusto na nag-aaway at nakikita na sila ay hindi nagkakasundo. Talaga? Talaga ba? Sino? Sino yung mga taong yun na gusto na kayo'y pag-awayin? <laughs> Bakit? Di ba? Nakakatuwa rin. Nakakatuwa rin. Pero sige, tignan natin kung hanggang saan ang pagkukunwari na ito ni Senator Imee Marcos para sa kanyang sariling ambisyon. Buti at nakapag-usap na kami at hindi niyo daw niya ikikwento kung ano yung kanilang napag-usapan nga na si Baste. Kaya niya. Kaya niyang, di ba may statement nga na si Imee Marcos na sinabihan na traidor yung kanyang kapatid dahil sa pagsuporta daw nito sa Chacha. Alright. Hindi niyo ba naalala, Senator Imee Marcos, na nung nasa pwesto pa si Digong ay suportado niya rin ang Chacha? <laughs> Napakalaki pong kalokohan. So ano yun? Maalala nating lahat na suportado ni Digong. Kaya nga naandyan si Robin Padilla at talagang tinulungan ni Digong para makapasok sa Senado para siya ang magsulong netong charter change nga na ito. Yan po ang circus na nangyayari ngayon. Iniisip or gustong sabihin na itong mga to na may mga individual na gusto silang pag-awayin. <laughs> At nakikita rin natin na may kanya-kanyang drama yan. Pero sa bandang huli, makikita niyo po, pareho namang walang patutunguhan itong dalawang pamilyang ito. Dahil ako po'y naniniwala na etong gulo na ito po ay magbibigay ng realization sa maraming kababayan natin na either nagmaang-maangan or nauto. Good luck.